Bakit Nangaagaw ng Teritoryo ang China?
Ang kasaysayan ng pang-aagaw ng China sa West Philippine Sea ay may malalim at matagal na naganap. Ang mga pag-aagaw na ito ay nag-ugat sa mga pagsusuri ng mga historiador, mga dokumento, at mga ulat ng media. Ito ay isang komplikadong isyu na nagdulot ng malalim na tensyon at pag-aalala sa rehiyon, partikular na sa Pilipinas, dahil sa mga hakbang ng China na labag sa internasyonal na batas at karapatan ng Pilipinas bilang pangkaragatan at pang-ekonomiya. Ang kasaysayan ng pang-aagaw ng China sa West Philippine Sea ay nagsimula noong mga dekada ng taong 1970 at taong 1980. Noong mga panahong iyon, nagkaroon ng mga unang mga kwento ng pangangikil at harassment mula sa militar ng China sa mga Pilipinong mangingisdang nasa ilang pook sa West Philippine Sea. Ang mga mangingisdang ito ay naglalayag sa karagatan sa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas, na pinagkalooban nito ng eksklusibong mga karapatan sa pangisdaan at iba pang likas yaman. Mula noong 2012, naging lalong tensyonado ang sitwasyon sa pang-aagaw ng China sa West Philippine Sea dahil sa standoff sa Panatag Shoal o Scarborough Shoal. Ang Panatag Shoal ay isang pulong bato na matatagpuan sa loob ng EEZ ng Pilipinas. Noong Abril taong 2012, nagpadala ang mga barko ng China upang sakupin at harangin ang mga Pilipinong mangingisda na nagtatangka na mangisda sa lugar. Ito ang naging pinakamasugid na pag-aangkin ng China sa karagatan at nagdulot ito ng malalim na tensyon at pag-aalala sa Pilipinas at iba pang mga karatig bansa sa rehiyon. Nag-apela ang Pilipinas sa pandaigdigang komunidad, lalo na sa United Nations, upang matugunan ang di kinikilalang pangangikil ng China at ipaalam sa mundo ang mga pang-aapi at malawakang panghihimasok nito sa teritoryo ng ibang mga bansa bilang bahagi ng West Philippine Sea. Ang huling pagsisikap na ito ay nagbunga ng desisyon noong 2016 mula sa Permanent Court of Arbitration, PCA, laban sa China sa kasong isinampa ng Pilipinas ukol sa mga pag-aangkin nito sa West Philippine Sea. Sa desisyong ito, nilabag ng China ang mga soberanya ng Pilipinas, ang karapatan ng mga Pilipinong mangingisda na mamahagi sa likas yaman ng kanilang karagatan, at ang malawak na sakop ng EEZ ng Pilipinas at iba pang mga karapatan sa kasalukuyang batas pangkaragatan. Ang desisyong ito ng PCA ay nagpapahiwatig sa suporta at pagkilala ng pandaigdigang komunidad sa mga karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Gayunpaman, hindi sumunod ang China sa desisyon ng PCA at patuloy na nagpatatag ng kanyang mga puwersang militar at pasilidad sa mga islang inaangkin nito sa West Philippine Sea.
Ito ay nagpapakita ng pagiging matatag at palaban ng China sa pagsasakop ng teritoryo na inaangkin nito. Ang Pilipinas, sa pakikipagtulungan ng mga kaalyadong bansa at pandaigdigang samahan, ay patuloy na nagpapakita ng determinasyon upang protektahan ang karapatan ng mga Pilipino sa West Philippine Sea. Mga diplomasya, mga politikal na hakbang, patrolya, at iba't ibang mga pagsisikap ang ginagawa upang mapanatili at mapalakas ang pag-aagam-agam ng bansa sa pangkaragatan at pang-ekonomiyang interes nito. Sa kasalukuyan, ang tensyon sa West Philippine Sea ay patuloy at nananatiling hindi naresolba. Ang bawat pang-aagaw at hakbang ng China ay patuloy na binabantayan at isinusulat ng mga historiador at mga pagsasaliksik upang panatilihing buhay ang tunay na kasaysayan ng di pagkakaunawaan at kaguluhan sa lugar na ito. Ang kasaysayan ng pang-aagaw ng China sa West Philippine Sea ay patuloy na umaandar at nagdudulot ng malalim na epekto sa rehiyon at sa buong mundo.